Ngayon at nandito na tayo sa garden. Tapos na natin itong binungkal o tinabunan. Mag-experiment tayo. Makikita yung nasa gitna. Ayan. Experiment natin ito. Ang gagawin natin ay magpro-pruning tayo ng dulong-dulo. Kasi pag na-pruning yan, dadami ang sanga, dadami ang bunga. Ngayon at may bulaklak siya, tatanggalin ko para hindi agad mamunga. Para pagsabay-sabay na silang lahat. Ito lang ang experiment ko mga idol. Kung hindi man, gawin ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Ngayon, magbibilang ako ng 8. Yan, may bunga na pala oh. Oh. Maliit, maliit siya. Tatanggalan ko ng pinakadulo. Ito ang tatanggalin ko dito. Para magsanga ng marami. Yun ang pinakamayor. At ito, masanga naman siya, pero tatanggalin ko pa rin dito. Maliit lang, ganyan. Yan, para sasanga. Ay, mali ah. Sanga na pala doon. At ito din. At ito din. Okay. Tanggalan na natin. Susubaybayan natin tong experiment na ito.
Huh?
Kung gaano kadami ng kanyang sanga. Parang pakwan din. Alam nyo ba yung pakwan? Kapag tinanggalan mo yung pinakamayor at magsasanga na yon at mamumunga rin ng marami. At ang unang bunga ng pakwan ay tinatanggal din para yung huling bunga, yun ang kanyang maalagaan at magsabay-sabay ng mamunga.
Huh?
Ganito rin ang ginawa ko sa talong, mag-experiment tayo. No, marami ng sanga oh. Pero may uod. Pero yung unang bunga tanggalin ko. Yan, tinanggal ko. Ay, may tama oh. Ayun ang uod.
Ganyan ginawa namin tabon. Tabunan sa puno. Pero may damo pa rin. Oh. Ito mga idol, itong tatlong ito. Isa, dalawa, tatlo. Ay, ito pala. Isa, dalawa, tatlo. Sorry, mali. Ano pala ito? Pero marami ng bulaklak. Ito, maganda na rin to. Isang ito. Ano kaya kung tanggalan ko na kaya lahat? Para gumanda ang sanga. Ito, ito, ito. May bulaklak na eh. Ala! Itong kamatis dun oh. Kung kamatis eh, tanggalin din kaya natin ng talbos, mag-experiment tayo. Kaya lamang, hindi ano natin to eh. Oh, ganda. May mga ilan-ilan pang ano. Yun ang kukuha.
Nilalagyan
Dalaylay na niya. Gas.
Ito, gusto siguro ito.
Dapat ma-sprayan ko man niya.
Steel borer. Steel borer.
Oo. Data nag-eksperimenta ti talong po. Nagikatak ti pamayor.
Hmm.
Tanong kasakat agsanga.
Wala, wala. Ano tao dito sa wala.
Sila mo nga pakwan nga eh. Huh? Tapos jay
Ito na. Pas pare na kita sa kastila.
wan tanong saringitan, saringit nga saringit. Damay sa nga bunga nang dati turok na.
Ay.
Inikat ko. Kasi pagkapuan di igas.
Spray, ya, spray.
Spray pesticide.
Ah, mangito ko tak sa brutan.
Sige, ita magkitak ti Ada, sige lang mo may spray no bigat.
Ang dati ko spray na.
Magdadala daw si brother ng gamot bukas at aming sprayan ito. Ito lang sa amin. Kinder to eh, kinder. Sa kabila naman grade 1. Grade 2, grade 3, grade 4 hanggang grade 6. Kaya pag ito'y Paso, maluma na, mga tag-araw na siguro, susunod na pasukan, dito naman kami sa kabila. Dati na kurang sa ngana niya, ikatam timurdong na. Ito, kulang ng ano, kulang ang sanga.
Ang sako.
Ito ngayon, tatalbusan ko. Ito lang, oh, yan, yan. Kanina nga. Para ng,
Oh no!
ay, baba niya, data. Sa pinakulbat, no ah. At yung unang dahon, nahihinog na, amin ang tatanggalin. Katulad nito, hinog na. Yan, tanggalin natin ganyan. Para hindi madamay-damay ang iba. Baka nga lahat mangyari, parang tabako, mahinog na yung mga dahon. <laughs> Sa kabila rin, oh, meron din, oh. Tanggalin ng, yan. Oh, malanta na. Ito, oh, mayroong sakit, oh. Yan, oh. Kikita nyo yan. Oh. Ano ito, oy? Pinasok ng uod sa loob. Dapat tumatanggal. Oh, wala na, oh. Ayan. Ganyan ang mangyayari, oh.
Oh no!
Hindi oh, pinasok ng uod. At saka madamo pa. Ito naman ang grade 1. May ano ng mga sili, oh, namumunga na. Andito ako si Tawan, no. Ang haba ng bunga. Nagaridog mong bunga na ato, eh.
Pangarote ka, ay,
Natin nga utong mata.
long green.
Long grain. Ito daw yung tinatawag na long grain. Long grain. Balin nga arbisa na eh. Kapal ng bulaklak sa itaas. Oh. Daming pagbubungahan, oh.
Oh, ang kapal oh. Datoy, inikat ko ti pamayornan at nga talaw. Huh? Dahil ko no agsanga ata di ado sanganan ngem gajay sabong na katumpay. Ito experiment tayo. Experiment lang ito ha. Yan, yung mga bulaklak na yan, tanggalin ko muna. Para pag tumubo yung mga sanga, sabay-sabay mamulaklak, doon dadami ang kanyang bunga. Itong isang puno lang ito ang gagawin ko. Ang tinanggalan ko ng bulaklak. Ito lang. Okay, babalik na kami doon sa aming istambayan.
Abang pa ito yung baga ni madam nga kwada nga damagan ko apir mo.
Dito kami sa Patwe. Balik kami doon sa aming istambayan doon. Dito nag-aaral yung aming mga chikiting, mga apo. May sarili din silang hugasan dito. Pag galing ka sa garden, pwede kang maghugas ng kamay dito. Ginawa nila ito para sa mga marurumi ang kamay. <laughs> At ito yung sinasabi kong istambayan po namin. Dito kami naghihintay. Maghihintay ang aming mga mag-aaral. Dito kami naka-standby. Yan. Yan. At may gulayan pala dito. Tingnan natin. Ito po ay garden ng mga senior citizen. May garden sila dito. Pero matanda na ang mga halaman, oh. Malapit ng ano to, matuyo. Magandang loob niya. O, may saluyot, may halaman, may ampalaya. At meron pa ditong kamatis. Ito yun ang lupa, oh. Ayan, ang talong nila, oh. Meron din ditong balanoy. Balanoy, sa amin tawag dito ay manang biday. Meron din ditong luyang dilaw. Meron ding oregano. Ito masarap panigang.
Meron din ditong tanim na lemongrass. Hingi tayo ng dahon ng oregano. Gamot doon sa apo kong inuubo. Yan. Magpapaalam na lang tayo sa puno. Oh, okay na to. Salamat, puno. Huh? Balik na tayo doon sa aming kinauupuan. Ganda ng halaman, oh. Ito ang aming istambayan. Hanggang sa aming pag-uwi, mga 10:30 ang uwi namin. Araw-araw na ganito. Sa mga sumusuporta sa ating channel, shout out po sa inyong lahat. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ganun din sa ating mga viewers, subscribers. Ingat po kayong lahat dyan. Shout out po kay Donsol Kapigi Vlog. Shout out po kay Kuya Hars TV. God bless. God bless po. Hanggang dito na lamang po ang video ito. Salamat po sa panonood. Pakisuporta na lamang po. Bye. Ito ang aming istambayan. Hanggang sa aming pag-uwi, mga 10:30 ang uwi namin. Araw-araw na ganito. Sa mga sumusuporta sa ating channel, shout out po sa inyong lahat. At sana ay nasa mabuti kayong kalagayan at ganun din sa ating mga viewers, subscribers. Ingat po kayong lahat dyan. Shout out po kay Donsol Kapigi Vlog. Shout out po kay Kuya Hars TV. God bless. God bless po. Hanggang dito na lamang po ang video ito. Salamat po sa panonood. Pakisuporta na lamang po. Bye.